Emma,
Dan,
ano bang meron sa lalaking nawala sa akin?
Love? Dan!
ano bang problema mo?
Ikaw! Ikaw ang problema ko. Dahil hindi ka na nakontento sa akin.
Ano ba? Pwede ba?
Naghanap ka pa ng ibang lalaki.
Pwede ba lasing ka lang?
Emma, ano bang meron sa kanya na wala ako? Gusto ko malaman eh. Ano ba? Ito ba?
Ano ba? Ano ba? Dan, ano?
Ito gusto mo?
Bitaw! Bitawan mo ako! Ano ba?
Magaling ba ito kaysa sa akin?
Bitaw! Bitaw! Dan, ano ba?
Uy! Ano talagang malandi kang babae ka? Kasalanan mo ang lahat ng to eh! Tingnan mo, nagkakagulo na yung lahat ng dahil sa'yo!
Baka kasalanan mo! Kasi binaliw mo ako. Pero hindi ako papayag na manalo ka.
Mas hindi ako papayag na manalo ka. Lalo na ngayon na nakuha ko na ang pamilya mo. Sa akin na sila, Emma. They are now mine. Mine, mine, mine!
Tama ba naririnig ko? Mine? O baka dapat ang tanong? Ikaw ba talaga yan, Jade?
Bakit, ha? Dahil nasanay kayo na si Ate Olive lang ang may kakayanang sumabog ng ganito? Akala ko dati, praning lang talaga yung ate ko dahil sa mental state niya. Kaya siya parating galit. Pero ngayon naiintindihan ko na sinagad mo pala siya. Dahil sinubukan mong agawin ang mga taong mahal niya.
Sabi ko na nga ba eh, una pa lang kitang nakita, wala na akong tiwala sa pagmumukha mo.
Sige na, tama na yan! Talo lang tayo sa mga siraulong yan.
Kasi ano ba? Ano nangyari sa'yo?
Jade, halika na. Halika na.
Akala ko lapad lang ng Japan yung inuwi mo. Pati pala kapal ng mukha. Bakit? Bawal ko bang bawiin yung anak ko? Na patuloy mong inaagaw sa akin? Alam mo, alam ko namang hindi mo talagang mahal si Mookie eh. Gusto mo lang kami sirain pamilya.
Alam mo, hindi ko na kailangang siraan ka sa pamilya mo. Dahil ikaw mismo ang gumawa ng mga ikasisira mo.
Huwag kang mag-alala. Dahil ipaparamdam ko rin sa'yo yung ginawa mo sa akin. Anong tawag doon? Karma.
Hindi ako naniniwala sa karma.
Oo nga pala. Nakalimutan ko. Demonyo nga pala yung sinasamba mo. Kaya kahit may saktan ka, wala kang pakialam. Pero hindi ko hahayaan na magtagumpay ka. At sisiguraduhin ko na ako ang magsasabi ng mine kay Mookie. Logan, let's go.
<laughs>